Okay, welcome back na naman bro sa aking channel. Ayan, bali ang tuturo ko naman sa inyo ay kung paano maglagay ng switch sa ating Diplatino. Ayan. So bali nakabili na tayo mga bro ng wire na number 14. Ayan. Ayan na siya. Okay. Ayan, ito na yung kanyang switch. Ayan. Bali bibigyan ko kayo mga bro kung paano magkabit ng o paano maglagay ng ating switch sa ating fish shocker. Ayan. So bali ang switch nito mga bro ay ito. Oh. Tingnan natin yung kanyang switch. Ito. Ayan, bali tanso na nilagyan ng contact point. Ayan oh. Ayan. So okay na yan mga bro. Nilagay ko na yung yung pinaka-wire niya. Ang dapat nyo ilagay dito mga bro na switch ay number 14. Ayan. Kasarapan. Okay. So balik na natin ito. Bali ang purpose naman ng guma na ito mga bro para hindi tayo mag-ground kapag pinipindot natin tong switch natin. Okay. So ilagay na natin. So bago natin pala ilagay mga bro ay papalagay natin yung butas, yung kasya itong natin, wire natin dito, yung masikip lang ba. Ayan, para hindi mahila-hila. Okay. So paluwangin natin yung butas niya at maliit. So gamit pa rin itong ating barina. Ayan, barinahan natin. So ang mangyayari dito mga bro ay medyo pilipitin muna natin ito para madaling ipasok ba. Ayan, para suabe. Okay, pasok natin ngayon. Ayan. So tingnan natin doon sa kabila. Bale, ayun na siya. So hilahin natin ng long nose. Ayan.
Okay. So ito na mga bro. So ang mangyayari ay hulma na natin ito para ano. Okay, so paluwagan natin ito mga bro. Yan. Tapos ilagay na natin dito. Ganun. Pilipitin natin ngayon. So ayan, bali nailagay na natin. Ang mangyayari ay higpitan na natin ngayon yung kuha natin, bolt natin. Ayan, so nahigpitan na natin mga bro. Ilagay na natin yung kanyang wing nut. Okay. So ang susunod naman mga bro ay itatap natin dito. Itong kabila niya. Yung isang, yung kasama niyang ano, yung kakambal niya. O kakambal ng wire natin. Itap natin dito. Tanggalin muna natin itong ano, wing nut ng kuha natin, pang ibabaw na platino natin.
Tapos tanggalin natin tong pang ibabaw na platino natin. Ayan. So luwagan natin muna yung pinaka nut niya. Ayan, tapos luwagan din natin tong pinaka bolt natin. Okay, so isuot natin ngayon dito mga bro. So higpitan na natin. So bali ito yung positive natin mga bro ah. Ito. Tapos dumaan sa ano, tapos dumaan dito sa switch natin, tapos pumunta siya doon sa ano, pangibabaw na platino. Yung kuan ito mga bro, yung reverse connection ito ah. Okay, so higpitan na natin. Okay, so nailagay na natin mga bro. Ilagay na natin ulit yung pangibabaw na platino natin. So ayan, uulan na naman.
Okay, so nailagay na natin. Ayan. So okay na mga bro. Tapos hilahin natin to. Tapos hilahin natin to. Okay, so ayos na mga bro. Ayan. Ito na siya, oh. Okay, ganun lang mga bro maglagay ng switch sa ating fish shocker pag hindi nyo pa kabisado. Ayan, kailangan mga bro, yan, may ganito tayo para fix yung ano, takbo ng kuryente natin. Pwede rin ito yung irerekta nyo sa battery. Pero mas maganda kung nakapix talaga. Okay, so paano mga bro, hanggang dito na naman muli at sana ay nagkaroon na naman kayo ng konting idea sa video ito. Okay.